Sir! Sir Amadeo. Sir, pwede ko kayo makausap? Alam ko pwede kayo magalit sa akin, sir. Pero ang sa amin lang,
Bakit? Pipigilan niyo ako? Mag-aaksaya lang kayo ng laway, Martin. Oras na para ibalik ko si Roman at si Louie sa impyerno.
maraming taong pwedeng mapahamak kung dadaanin niyo ang lahat ng ito sa dahas.
Sir, tama po si Martin. Matagal na natin pinaghandaan to. Sayang naman kung mauuwi lang sa wala ng dahil sa maling pamamaraan ng pagganti sa mga kalaban. Maniwala ho kayo, sir. Tutulungan namin kayong maipakulong ang mga kalaban. Dahil hindi kami matatahimik ni Martin hanggat hindi namin nagagawa yun.
Ako? Tutulungan niyo? <laughs> Ang bilis niyo rin makalimot, ano? Ako ang tumutulong sa inyo. Hindi ko kailangan ng tulong niyo.
Sir, hindi naman po yun ang ibig sabihin ni Leilani. Ang sa amin lang, iisa lang po ang pakay natin. Sana po magkasundo-sundo na tayo. Nasa panig natin ang batas, sir. Masisiguro ni Leilani yun. Ilang beses na rin napatunayan ni Leilani ang galing niya, hindi ba?
Maraming salamat sa pagmamalasakit niyo sa akin dalawa. Pero hindi na ako bago sa larong ito eh. Alam ko kung anong ginagawa ko. Huwag niyo na akong pigilan. Dahil alam na alam niyo rin na hindi ako makikinig sa inyo.
Sir Amadeo, maraming tao mapapahamak.
Walang salita ang makakaapula sa galit ko sa pagkamatay ni Wesley Martin. Hindi mo ba naintindihan yon? At ikaw, Leilani, dapat naintindihan mo rin ako. Minsan ka na namatayan. Nakagagawan din ng pamilya ng mga Silvestre. Ang pinagkaiba lang naman natin, hindi ako kasing moral niyo. Minsan ko nang binitawan ang salitang ito at hindi ko na babawiin. Igaganti ko si Wesley sa pamamaraang nalalaman ko.